Kickboxing coach nagkalat ng hubad na posters ng kanyang ex sa kalsada. Isang assistant kickboxing coach mula sa Kaohsiung, Taiwan ang ginantihan ng kanyang ex-girlfriend at boss matapos siyang hiwalayan nito. Nagsimula ang lahat nang ang lalaking si Lin at ang kanyang girlfriend na may-ari ng kickboxing gym kung saan siya nagtatrabaho ay nagsagawa ng isang sexing photoshoot sa isang hotel sa Kaohsiung. Habang lasing at nakahubad ang kanyang girlfriend ay nakakuha si Lin ng 6 na litrato na kanyang ginamit nang hiniwalayan siya ng babae noong May 2011. Gumupit si Lin ng mga litrato mula sa porn magazines at kinut and paste at ipinalit ang hubad na litrato ng kanyang ex sa mga litratong nagupit. Gumawa siya ng 10 kopya at pinost ang mga ito sa lugar na malapit sa gym. Hindi ito napansin ng babae hanggang sa nagkataong nakita ito ng kanyang anak. Dinemanda ng babae si Lin na nasentensya ng 4 na taong pagkabilanggo.